Hi guys, mga ka-good vibes, alam nating matagal niya ring pinag-isipan ito, pero ngayon, gusto niyang magsalita mula sa puso. Diretso at malinaw ang sinabi ni Medith na ayaw na niya pumasok ulit o magkaroon pa ng love team sa hinaharap. Hindi dahil galit siya o may sama ng loob sa kapartner niya, o kung ano paman, kundi dahil alam niyang wala itong pupuntahan, at nagsasayang lang ng oras, ng emosyon, sa community at sa mga taong nasaktan, nagmahal at umaasa. Alam niyang sa simula, nakakakilig, nakaka-inspire, nakakawala ng pagod at stress, masaya kapag may napapasayang mga supporters, pero kabila ng lahat, habang tumatagal, napapansin niya na napakahirap pala kapag ang lahat ay nagiging ilusyon lang, yung lahat ng oras, effort, at emosyon mo, nauuwi lang sa delusyon, kasi totoo naman, love team lang siya, hindi sa totoong buhay. Trabaho lang ang lahat, at masakit man pakinggan, pero totoo, minsan kasi umaasa tayo sa isang bagay na hindi naman kailanman naging totoo at tunay. Ang hirap nung pakiramdam na umaasa ka, na andyan siya palagi sa'yo, karamay mo siya sa lahat, pero sa totoo lang, wala naman talaga, puro salita, pero walang ginagawa para patunayan na totoo. Ang sakit isipin na hanggang palabas lang ito. Pasensya na kayo guys, sa lahat ng umasa, sa lahat ng nag-invest ng oras, damdamin, at panalangin na sana maging sila sa totoong buhay, kaya tama lang talaga na wala na ang love team, at ipagpatuloy pa ang pantasya, dahil hindi na maganda at kanais-nais. Tama na siguro, tama na ang ilusyon, tama na ang delusyon, panahon na para itigil ang pagpapanggap, kasi kung ipagpapatuloy pa ito, lalo lang tayong masasaktan, lalo lang masisira ang tiwala, ang respeto, ang sarili. Gusto niya pa ring magpatuloy ni Medith, gusto niya pa ring maging inspirasyon, pero bilang siya, hindi bilang kalahati ng isang love team, gusto niyang magsimula ulit, sa mas totoo, mas malinis, at mas makabuluhang paraan. Maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta, sa pagmamahal, at sa pangunawa, hinding-hindi niya ito malilimutan. Pero ngayon, ito ang tamang hakbang, tapusin na natin ang kwento ng pantasya, ang love team para makapagsimula na tayo sa realidad. Kung may gusto ka i-comment, feel free to do so, and don't forget to like and share, subscribe na din para madami pang kwento at updates.